Problema itong isa natin. Paps, ano nangyari sa'yo?
Yung cellphone ko, hindi ko alam kung nabasa.
Lobat?
Ha?
Lobat?
Hindi lubat eh. Nabasa siguro. Hindi ko mabuksan, hindi ko makita kung...
Ano bang apps mo?
Ha?
Anong apps mo?
Ah, Lalamove.
Lalamove, kailangan mo mabuksan. May deliver ka pa.
Kaya nga eh. Ha?
May deliver pick up.
Deliver.
Ah, nandyan pa sa'yo.
Oo, ito nga oh.
Eh, hindi mo natandaan. Paano kaya yun?
<laughs> Hindi ko matandaan eh.
Kailangan i-open mo siya. Kailangan i-open siya.
Pero alam ko Muntinlupa siya.
No? Kailangan i-open siya sa ibang app. Ay, ibang cellphone.
Ganon.
Pwede pa naman. Oo, pwede.
Hindi, pero baka lobat lang pas may power bank ako dito.
Hindi lubat eh. Tumutunog pa yung Lalamove niya eh.
Kaso yung verification kasi ng Lalamove eh. Tapos
Ay, oo, yung ano pa, ano.
yung card. Kailangan yun.
Ano na lang, kala ko lobat kasi may power bank kasi ako dito eh.
Oo.
Hindi lubat eh. Tumutunog pa eh.
Tingnan mo, Paps, tingnan mo.
Ha?
Tingnan mo. Dito, i-ano mo rito sa ibalam ko para hindi maulanan. Ito.
Hindi na ma-open? Nabasa ba talaga?
Hindi ko alam dahil wala namang ano itong plastic. Oh, ayan oh.
Anong ano yan?
Ayan oh, nag-blink. Pagka i-open mo, nag-blink siya. Oh, wala na. Oh, yan oh. Di ba? Kumislap-kislap lang.
Baka lobat din, Paps.
Ha?
Baka lobat. Hindi mo lang ano.
Sa tingin ko hindi eh. Kasi matagal malubat ito eh.
Ano yan? Realme?
Oh.
Realme?
Ah, hindi. Ayan,
Ano nangyari, Paps? Tingnan mo nga pag ano.
Oo, Realme yan. Realme.
hindi. Inflex, ano ba yan?
Oo, Infinix.
Oh, Infinix. Bago pa ito eh.
Paano mo na lang? Pabuksan mo yung ano. I-reset yan.
Ay, paano yung ano, hindi na makikita yung...
Hindi. Tatanggalin na yung baterya. Yung pinakano ng baterya.
Ay, hindi nga yung ano, mawawala yung mga ano.
Eh, hindi mawawala yun.
Ha?
I-restart lang yan.
Ano yun? Built-in na, alam ko built-in yung ano niya ni battery.
Oo, nagbi-blink lang siya eh. Ganyan sa akin eh. Pagka ano, oo.
Built-in yung battery ba? Paano gagawin ano lang?
Bubuksan lang yan. Sa likod. Ganyan yan sa akin eh.
Mababasa eh. Sa ano, marami gumagawa no?
Yan oh.
Sa Muntinlupa.
Oo, marami doon.
Kasi,
Ah, hindi siya kaya ng kamay lang. Hindi siya kaya. Hindi siya kaya.
Hindi siya kaya pagka ano.
Ah.
Kailangan talaga kasi pag sa ganyan, katulad sa akin, pag sa ganyan din, ang ginawa ng ano, nung pinagawa ko, tinanggal lang yung ano, parang tinanggal lang yung connection ng baterya, tapos binalik, ayun na, okay na.
Oo. Ayun oh, nagbabibrate niya eh.
Oo, ganyan sa akin.
Ah, wala lang yung screen.
Ah, wala lang screen.
Pero active pa rin siya.
Totally nag-black siya.
Oo.
Mm.
Pero ano yan, nagpa-function pa rin siya.
Oo, kasi naririnig ko yung putput ng Lalamove eh, yung gumaganon pag may ano eh.
Oo. Ganyan lang yan, paano mo lang pabuksan.
Didiretso muna ako doon sa
Oo, sa pagawaan, Paps. Ayun, mga sarang sakyan na.
Sige ba, salamat.
Ingat, ingat, Paps. Ingat, ingat.